Ito guys, balik adventure uli. At lapu-lapu agad ang nakita ko. Ay, hamal na tuta ito. Nawala na nga yung aso, tuta nang pumalit. Nanganak na siguro yung aso. Ayun, sapol. Ay, hamal na yan. Ayan. Hirap madala dito sa labas. Dinampot ko na lang at dinadala dito sa labas. Ay, hamal na tuta ito. Wala na nga yung aso, tapos yung manok. Ay, yung mga pasaway. Itong spot na ito, dito lang ito sa malapit. At ito, may talagbago. Ayan, daples. Kasa uli. Ayun, sapul. Dito lang kami nagpunta sa pinakakubli at malakas ang amihan. Hindi kami makabuwelo. Langoy uli. Ops, talagbago pa. Ayun, gitik. Ganda ng pagkatama. Sana may magpakitang kulambutan dito sa kubli para makadali siya ng pandurudugtong. At ito, talagbago pa. Ayun, sapul. Mabuti at malinaw dito sa parteng kubli ng isla. Kahit para paano makadali dito. Kahit pang-ulam, okay na yun. Danggit. Ayan, sapul. Sana wag lalong lumakas ang amihan para makahanap ng ibang sisisidan. Oy, may surahan. Ayun, sapul. Ay, salamat at may ihawin na ang inakay ko. Solve na ang dalawang inakay ko nito. Sana makakita pa at para doon naman sa ina ng inakay ko. Hanap uli. Ito, may talagbago pa. Yari ka. Ayan, sapul. Maganda at meron pang panain dito sa parteng kubli. Maraming nasisid dito. Buti at may tira pa. Ito, lapu-lapu. Ayun, gitik. Ay, salamat at nakadalawa ng lapu-lapu. Thank you, Lord. Dito guys, bigla kaming pinaahon ng kasama namin sa bangka at lalo lumakas ang amihan. Ayos na, may pang-ulam na.
Di na kami nagtagal at grabeng lakas na. Yeah.
Hindi na ito subasko. Pangmatagalan na ito. <laughs> Ay hamag na yan, hindi makapurma. Grabe lakas na ng amihan. Doon na lang namin ito sa tabi ilalagay sa kahon. Grabe lakas. Malakas yung ulan. Ay, nag-ulan. Nag-ulan. Ay, hangin lang talaga malakas. Siya na yan, diretso na yan.
Ito na guys, yung huli kong isang surahan kagabi. Niihaw na ng inakay ko. Luto na kayong kabila. Giraw, tingnan mo rin kabila kung luto na. Yan, baliktad. Ayun, luto na parehong magkabilaan. Pwede na ninyong mukbangin yan. Ito, tinira na. Init, dandahan. <laughs>
Takot na takot sa video.
Itong maliit, bagong gising. Walang gana. Walang gana pa yan kahit mainit ay. <laughs> Lalo na pag nagkagana yan. Mainit. Hihipan mo muna. Ito sausawan nila. Toyo, kalamansi. Mainit. <laughs> Isa lang nahuli kagabi. Sa bagay, solve kayo niyan. Mataba ang surahan. Ang masarap guys sa surahan, yung bagong ihaw tulad nito, mainit pa. Pag yung malamig na, maano nang kainin. Pero masarap pa rin. Hindi tulad ng mainit pa. Talagang mapawaw ka sa sarap.
Sabaw.
Oh, may sabaw pa.
Wow. Sarap.
Hihipan mo.
Ang lamig ng sausawan.
Malamig sa sausawan.
Alam mo, mainit.
Kanin.
Dito sa amin, ang pambansang isda dito, surahan. <laughs> Surahan ang paborito dito ng tao. Lalo na itong dalawa kong inakay. Ano, walang kasing sarap. <laughs>
Sarap. Yung kagad kinuha mo.
Yan guys, oh, bagong gising pa yan. Pero kung humatak ng surahan. <laughs>
Ulam.
Paldo busog na naman ito ang inakay ko sa surahan.
Kala ko wala ka na.
Ano wala ka na?
Tataguan mo talaga ako. Sarap kasi. Ano, biglang kita.
Well, ba't marami man? Huwag na mag-away.
Hindi, nag-uulan na. Parang uulan na.
Maligo ang dagat.
Huwag kayo magligo, malabo ang dagat.
Hindi lang.
Malabo.
Matambay lang.
Malamig.
Ngawin.
Makakawil ka, hindi ka makakahuling surahan dyan.
Nagtatambay nga lang dun eh. Nagkakawil. Nag-ulan na. Lakas na ng ulan. Hindi. Sarap.
Ay, hamal na ulan na yan. <laughs> Inulan na itong dalawa. Dito kayo sa parting ano. Magsilong. Dandahan. Up, dandahan. Up, dito mo ba? Yan. Hamal na ulan niya't abala sa pagmukbang ninyo.
Kanin!
Kanin daw.
Malaki kukuhain. Ma! Ma, kanin!
Oh, kanin daw, ubos agad.
Nakakagalang kukuhain.
Oh, marami man, huwag mag-away at marami man, no, di pa nga nabaliktad.
Ano ko lang kaya?
Yan. Ano no? At kinulang ng kanin. Ayun, tinaraktak na ang sabaw. <laughs> Tinaraktak na ang sabaw. <laughs> Dandahan at mainit. Oh, malaki na agad yung inakay kong isa. <laughs> Ang daling lumaki ng isa kong inakay.
Dalawa na kami.
<laughs> Ay, hamal na surahan ito at madaling makapalaki. <laughs> Ando na, linabit na yung bituka. <laughs> Daw, daw, patingin daw niya, Renz. Bituka yan? Yeah, ano na yan, kahit bituka ay. <laughs>
Palag.
Yung isa kong inakay, lumaki na agad. <laughs> Ay, yan. <laughs>
Kain po.